Ito, 60 pesos lang to guys, pang bata. Mga 5 years old lang pwede nito. No? Ayan. Pwede to sa 5 taon na ano, 5 taon na babae.
Bastard, tatlo lang tayo.
Ayan. Dito, ayan. Mura lang dito. Mura lang talaga dito guys. Dito namimili, dito sa Taytay Rizal talaga namimili yung mga ano, nagtitinda. Ayan. Ayan siya. Ayan, sinamahan ko yung kaibigan ko. Ayan siya, nagtitinda siya ng mga damit doon sa Kinet. Sa may talipapa. Doon kami nag ano. Ito, doon kami nagkita-kita. Pumupunta ako sa tindahan niya. Ayan. Ito guys. Ayan, mura guys. Sige, okay na. <laughs> Sabi.
Ata, magkano yung sa akin? Para isahin ko na.
Oh, ako na.
Mamaya. Mamaya pa.
Ah, sige. Walang problema yan. Damit lang yan, sis. Magaan lang yan. Ito siya, maganda yung pink. Pangbabae naman to, ma'am. Pambabae ba to, ma'am? Parang pambabae nga. Pero ano naman, pambabae, panlalaki.
Pambata. Maraming kulay.
Mura lang, di ba? 20 pesos lang. Ito guys, 20 pesos lang yung ano nila guys. Yung short.
Makapal pa.
Yan, maganda. Ito siya guys, 20 pesos lang yung short sa pangbata.
Hindi, pang ano na ito, pang mga 10 years.
Ah, pangdalaga na po.
Ito, short pang babae.
Ah, pang babae pala. Kasi cute kasi tingnan, akala ko pang bata.
Ito, pang lalaki. Ito, pang lalaki.
Ayun, ano pala.
Ito, kasi na kay kuya yan. Oh.
Mura lang, 20 pesos.
70 na lang. Ito, mga ayan.
Ganda talaga yung ano, pag pasalubong ba, pag pumunta sa probinsya.
Dito ka, mami. Huwag ka
Hindi, kasi
Opo.
nang bumili sa Kenneth.
sariling gawa namin yan.
Ah, kaya po pala.
Kaya pag ito, mga pambata.
Oh. Oh, ganun po talaga pag ano po, yung sariling gawa.
Pag sariling gawa.
Mura lang po. Ay, ayun, oo, yun.
35 lang.
Oo. 20 din po yan?
35.
Ah, 30. Oh, mura lang din.
30 lang, te.
You know, maganda sa ano, yung sa pambahay, yung malamig yan.
Oo, pantulog.
Ito.
O, ate, oh.
35.
Ito nga pong gray.
Ganda.
Ito, ate.
Lahat walang bulsa?
Hala, di punta na kayo dito sa Taytay Rizal, guys.
Lahat po walang
Ang daming mura talaga dito.
Ilang
Lahat walang bulsa pa eh.
Ang mga ano.
doon, kuya muna kuya.
Saan?
20-20 lang yan, ate.
Sa ano itong print?
Ah, ibang po yan. Nike po. Tapos, ay sorry.
Ate ito, 100.
Ito pa ate, Lakers.
Grabe, 20 pesos guys, oh.
Isa lang. Te, tatlo lang.
Ah, kaano ako, 20 pesos tapos sariling ano, tahi.
Tatlo lang pinakamababa.
Tapos, ala, ala.